Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa kotse na tubig lang ang nilalabas sa tambutso hanggang sa kotse na may mata ng Diyos na kayang makita ang lahat sa paligid, ay pag-usapan natin ang 10 nakakabaliw na imbensyon sa transportasyon mula sa China. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Tubig lang ang emisyon. Sa bansang kilala sa matinding polusyon, biglang pasabog ang ginawa ng China nang inilunsad nila ang hydrogen fuel cell vehicles. Ang mga makabagong sasakyang ito ay hindi tulad ng mga ordinaryong electric cars dahil ang kanilang emisyon ay purong water vapor lang. Oo, tubig. Bukod pa rito, ilang minuto lang ang kailangan para ma-refuel ang mga ito, na isang malaking bentahe kumpara sa mga battery EVs na kailangang ikabit buong gabi. Sa likod ng mabilis na pag-usbong ng teknolohiyang ito ay ang kombinasyon ng suporta ng gobyerno at malalaking investment sa hydrogen infrastructure. Habang naglalakad pa lang ang ibang bansa sa transition ng eco-friendly transport, naka-jogging na ang China. Sa taong 2025, target nilang maglabas ng 10,000 hydrogen vehicles sa kanilang mga lansangan. Ang mga sasakyang ito ay hindi lang para sa mga private owners, kundi para rin sa mga pampublikong bus, delivery trucks at long-haul logistics. Isipin mo na lang, isang truck na tumatakbo buong araw kahit sa malamig na klima at tubig lang ang nilalabas. Ito ang klase ng innovation na hindi lang pangarap kundi nangyayari na ngayon. Number 9. Train na lumilipad? Pagod ka na ba sa matagal na biyahe? Well, hindi na problema yan sa China dahil sa kanilang high-speed maglev train. Sa bilis na umaabot ng more than 370 miles per hour, para ka na ring lumilipad sa lupa. Sa sobrang bilis, kaya nitong tapusin ang 19-mile trip mula airport ng Shanghai papuntang city center sa loob ng 7 minuto lang. Oo, 7 minutes. Pero hindi lang ito tungkol sa bilis. Dahil walang gulong at friction, sobrang tahimik ang biyahe at parang nasa eroplano ka sa kalmadong ulap. Pero teka, hindi lang speed ang laman ng tren na ito. Ang maglev system ay mas energy efficient din, may lower maintenance cost at halos walang ingay sa mga riles. Sa ganitong klaseng teknolohiya, pinapakita ng China na hindi lang sila sumusunod sa trend ng future transportation. Sila ang gumagawa ng direksyon nito, habang ang ibang bansa ay nagsisimula pa lang gumawa ng bullet train blueprints. Si China ay nagpapahinga na sa kanilang fully operational na bullet na parang eroplano. Number 8. Walang manibela, boss.
Habang tayo'y umaasa pa rin sa Grab o taxi, sa China ay may sasakyang dumarating na walang driver, walang manibela, at walang pedal. Pero oo, umaandar ito. Kilalanin ang Apollo Go RT6 ng BU, isang full autonomous vehicle na hindi lang for display, kundi operasyonal na sa mga lungsod gaya ng Beijing at Chongqing. Sa teknolohiyang Level 4 autonomy, literal na pwedeng kang sumakay, mag-relax, at hayaan ang kotse ang gumawa ng lahat. Parang sci-fi movie na buhay na buhay na sa kasalukuyan. Pero hindi lang ito tungkol sa tech flex. Ang interior ay parang lounge na may voice-activated control, smart displays, at ultra-minimalist na comfort design. Ang production cost? Mas mura pa sa ilang kilalang EV brands, kaya't posible itong gamitin sa mas maraming kalsada sa buong mundo. Sa dami ng traffic, pollution, at stress sa urban commute, mukhang ito na talaga ang quiet revolution na paparating. Hindi mo mararamdaman, pero isang araw baka ito na rin ang bumusina sa tapat ng bahay mo na walang driver. Number 7. Robot na may gulong. Pwede ka bang sumakay sa robot? Sa China, hindi lang pwede, ginagawa na nila. Ipinakilala ang Kangaroo, isang AI-powered na personal assistant, grocery carrier at electric ride-on vehicle na parang galing sa future. Una mo itong makikitang parang cute na robot na sumusunod sa'yo habang namimili. Pero kapag napagod ka na, isang pindot lang at magiging three-wheeled electric ride ito na ready kang ihatid kahit saan. Hindi mo na kailangang mag-drive. Autonomous ito at may sensors para sa obstacle avoidance, facial recognition, at voice command. Isipin mo, bitbit niya ang pinamili mo, susunod siya kahit saan, tapos kapag gusto mong sumakay, magta-transform siya instantly. May top speed itong 6 mph, kaya perfect sa crowded areas gaya ng malls, parks o campuses. Isa itong sagot sa urban living kung saan kailangan mo ng smart, mobile at compact na assistant. Hindi na kailangang pumili sa pagitan ng robot o sasakyan. Sa Kanghuro, pareho mo silang makukuha. Number 6. Drone na kayang truck. Hindi na kailangan ng piloto kapag may ganitong klaseng drone. Ang CHY H1000 ng China ay isang autonomous cargo drone na kayang buhatin ang more than 2,000 pounds ng kargamento. At oo, walang kahit isang tao sa loob. Isipin mo, isang dambuhalang drone na kayang lumipad sa mga bundok, ulan, at masisikip na airspaces para lang maihatid ang cargo mo. Lahat automated, lahat malinis, lahat mabilis. Sa kanilang unang test flight, flawless ang performance. Walang aberya, walang paltos. Hindi lang ito basta flying innovation. Ang drone na ito ay may fewer moving parts, kaya less maintenance, mas matipid, at mas mabilis kumilos. Ginawa ito para talunin ang traditional cargo systems, lalo na sa mga lugar na hindi kayang abutin ng mga truck. Sa sobrang efficient nito, baka sa mga susunod na taon ay makakita ka na ng parcel delivery galing langit. At hindi ito anghel, kundi isang sobrang talinong robot drone na gawa sa China. Number 5, Skytrain na totoo na. Habang ang ibang lungsod ay nagsisiksikan pa rin sa kalsada, sa China, pataas na ang biyahe. Sa loob lang ng 7 months, natapos ang isang buong Skytrain system sa Wuhan. Monorail ito na nakalutang sa ere, umaabot sa 50 to 60 mph at nakakabawas ng matinding traffic sa mga city roads. Ang tanong, paano nila nagawa to sa ganoon kabilis? Ang sagot, talino, pondo at walang paligoy-ligoy na execution. Ang ganda pa ng mga benepisyo. Tahimik, walang polusyon, hindi apektado ng baha o traffic, at mabilis dumaan sa mahirap abutin na mga lugar. Para kang nasa future habang nakasakay ka sa isang malinis, makinis at mabilis na tren na dumadaan sa ere. Habang sa ibang bansa ay nasa drawing board pa lang ang ganitong proyekto, ang China ay nagpapasakay na. Isipin mo, biyahe mo papasok ng trabaho, hindi sa tricycle, hindi sa jeep, kundi sa isang monorail na parang galing sci-fi. Number 4, lumilipad na kotse. Hindi mo na kailangan mangarap pa. Ang China ay may lumilipad na kotse na talaga namang totoong umiiral. Sa CES 2024, pinakilala ng XPeng ang Aero HT, isang modular flying car na pwedeng magmaneho sa kalsada. At kapag gusto mo nang umalis sa traffic, boom! Lipad na agad gamit ang vertical takeoff. Parang eksena sa pelikula pero ginawa nilang realidad. Walang render o drawing lang ito, kundi isang aktwal na prototype na fully functional na. Ang disenyo nito ay hindi rin basta-basta. Street legal bilang EV at kaya ring tumaas sa himpapawid para sa mga short-distance urban flights. Perfect ito para sa emergency, business trip o kahit para lang makaiwas sa traffic tuwing rush hour. At dahil gumagamit ito ng clean electric power, eco-friendly rin ito. Sa halip na lumilipad na carpet gaya ng sa fairy tale, ngayon ay lumilipad na kotse na gawa ng modernong siyensya at nanggaling pa sa China. Number 3, kotse na marunong mag-isip.
Hindi na basta smart ang Xpeng P7 Plus, para na itong kotse na may utak. Isipin mo, may sarili kang digital co-pilot na natututo sa mga habits mo. Kung anong music gusto mo, gaano kalayo mo gustong ilayo ang upuan, at kung paano mo gustong i-navigate ang traffic. Lahat yan ay ginagawa ng AI assistant sa loob ng Xpeng P7 Plus. Hindi ito ordinaryong electric vehicle. Ito ay luxury at AI powerhouse na pinagsama sa isang futuristic package. Mahigit 400 miles ang kaya nitong i-cover sa isang full charge. At ang akselerasyon, kayang itulak ka pabalik sa upuan mo. Tahimik, responsive, at parang spaceship sa loob. May ambient lighting, panoramic display, at voice control na parang galing sa hinaharap. Kahit pa may autopilot mode ito, may thrill ka pa ring mararamdaman habang hawak mo ang manibela. Sa dami ng features nito, hindi mo na iisipin kung sino ang driver. Ang tanong na lang, kailangan mo pa bang mag-drive talaga? Number 2, SUV na marunong lumutang. Paano kung sasabog na ang baha, pero chill ka lang kasi lumulutang ang kotse mo? Totoo na yan sa China dahil sa Yangwang U8, isang high-tech electric SUV na kayang mag-float sa floodwaters at umiikot sa sarili niyang axis na parang tangke. Hindi ito sci-fi, nasubukan na mismo ang amphibious mode nito at kayang mag-maneuver habang nasa tubig. Oo, SUV na parang bangka na rin. Kung may apocalypse man, ito ang gusto mong sakyan. Pero hindi lang sa tubig panalo ang Yangwang U8. May apat itong independent electric motors, isa kada gulong, kaya't kahit anong terrain, kayang-kaya niya. Isama mo pa ang 0 to 62 miles per hour sa loob ng 3.6 seconds. Sa lakas, stability, at innovation ng sasakyang ito, masasabi mong ito ang definition ng extreme control. Ang dating off-road beast, ngayon ay water beast na rin, at made in China pa. Number 1. Kotse na may mata ng Diyos. Hindi na sapat ang backup camera ngayon. Sa BYD, ang kotse mo ay may God's Eye, isang advanced na autonomous driving system na halos 360 degrees ang coverage. Gumagamit ito ng combo ng cameras, radar at LiDAR para literal na makita ang lahat sa paligid mo. Bago ka pa man mapansin ng mga pedestrian, alam na ng system kung nasaan sila.
At hindi lang ito reactive, kundi predictive pa. Parang may kakayahang manghula ng galaw ng ibang sasakyan o tao. Ang sistema ay hindi lang para sa safety, kundi para sa buong driving experience. Sa loob ng kotse, para kang nasa spaceship. Lahat voice-activated, high-res display, at sobrang linis ng interface. Sa ganitong level ng AI, hindi mo na kailangan mag-alala sa sudden stop, lane switching, o kahit unexpected traffic. Sa China, hindi lang matalino ang mga sasakyan nila, parang may konsensya pa.